Magdalos muna tayo. Tulungan ko yung nanay magdalos. Magdalos-dalos. Ano bang ginagawa mo? Pansamantalang kasambahay muna tayo, mga inday. Ang dating chef noon, ang dating chef, ngayon, kasambahay na lang. Baw. Pumunta ako rito para tulungan ko yung nanay ko. Ano bang ginagawa? Dito sa kanilang tinitirahang mansyon. Ay. Agindadalos tayo lang. Ano kanak ni nanay ti kwarta. <laughs> Nagawid ako numulo. Tapos yung lola ko tulog. Yung aking inang bakit tulog. Ayan. Ayan yung lola ko. Lola. Ano na yun guys? Ano? ninety-eight years old. Lola ko. Sa edad na ninety-eight years old. Hoy, wait, umakyat ka na. Anong ginagawa mo dyan? Mm. Okay. Panty siguro ni Ate Ami yung nandito, Nay. Nay, tapos na ako mag-map. Asan yung sagad? Tapos na ako mag-map.
Naulaw na, naulaw na.
Naulaw daw yung matanda.
Di siya yung taga-Trinidad.
Na, namap ko na doon.
Basta amo pa lawan sa ano, basta. Amo pa lawan sa.
One.
Paanginan pa basta eh. Patuloy mo.
Marami silang makan dito, oh. Mm.
Na?
Marami silang pagkain. Hindi naman nila kinakain, dalawang matanda. Ni, dapat magic sarap na twenty biscuit yo.
Ito.
Na? Apay.
Una na nagabinot na awan dito ah.
Sinago daw ni nanay.
Paanginan pa. Di siro. Hmm, kainin mo na ito.
Nagtangkan mo lahat yung asaga dun. Baka na hindi nagsubli yung ano, kasambahay dito.
Ano, maniwala ka sa akin.
Hindi na daw babalik yung kasambahay. Ako na lang. Joke lang. Kasi may alaga rin ako, may sakit.
Eh, no, kaya mo.
Punta lang ako dito, tutulong lang ako sa minsan-minsan. Pero,
Ito naman panda niya bagyo may kanto.
sabi ni ate, ano daw si Louie daw.
Hmm, anya may tulong ni Luwe.
Ayun yung sinabi niya sa, sinabi ko na nga. Tapos sabi ni ate, si Louie na lang dahil, sabi niya.
Hmm, uray, umay lata ni Luwe, no kaya na.
Kasi gusto niya raw makasama si nanay, sabi niya.
Mm-mm.
Sige, te, sabi ko na.
Hindi, ni Lu awa may tulong ni Luwe. Uray, uray, umay.
Ilang araw ba sila sa Baguio?
Dalawa lang naman.
Pag may five minutes na lang daw.
Mm.
Apay, kita mo di kang kano.
Ay, kainin mo na lahat yan.
Mayawid ko na lang.
Yawid mo.
Hmm.
Iwan.